Chocolate galore. Oh no. Basura. Clothes. Daming kalat. Ano to? Damit. Uy, wow. Clothes to ah. Uy. Maganda. Uy, may tag pa. May tag pa siya. Damit. Hali at dalhin ko sa ano sakyan. Mga luma. Oh. Ga clothes be. Oh, maganda siya be. This this one clothes got tag.
Okay, well,
Look. Somebody throw this one. Uy. Wow. Let's see.
it's new.
It's big.
Nice size.
<laughs> Got one more. Uy.
It's Auburn Tigers.
<laughs> Pongkan na pongkan. Hali be, sasakyan be. Let's check to the car. Yan, may damit. Ayan, may jacket. Tapos, I see some clothes got tag.
Got that right here.
What's that?
I know.
<laughs> Uy, wow! Uy, sexy! May tag pa siya.
That
Ayan, no, brand new.
one five.
<laughs> one five. one five lang. Imain nyo na. <laughs> Ang code natin, ukay-ukay sexy brand new.
Who got that?
<laughs> Uy, may pabra.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Number one.
Ano to?
Twenty.
Skirt. That's not panty. <laughs> Pants. What's that?
Number thirty-four.
Number thirty-four. O, tayaan nyo na sa weteng. Tres kwatro. Atsareng. What's this?
Hmm?
Sexy clothes.
Mm.
O, code natin. Ah, silver six eh. <laughs> What's that?
Five nine.
five nine. O, lagay mo dyan, be. Parang meron pa. Look like got more clothes. May nakitapon. Dito ko nakita sa labas. Basura. Tingnan natin dito.
May bag pa dyan, oh. Dyan sa kabila. Ito, may clothes pa. Pantalon. Ha? I wanna see here. Still got more bag. Basura. Yeah, just trash. And got some clothes. But it's like too much dirty.
Mm.
Oh, got Gucci. <laughs>
Gucci, uh, pera?
Wala man. Just the <laughs> sign Gucci. Hi, mga kasubscribers. Dumaan ako sa dumpster. Nakita ko may mga chocolate. Kunin ko to. Bago pa tayo maunahan ng iba. Chocolate galore. Yan no, M and M. Reese's. Ano to? Sabon? O, may sabon. O, baka sabihin nyo na naman, ano, gawa-gawa ko lang. Ayan no, sabon. Tapos maraming M and M. Reese's. Yan. Chocolate. Kakalabas ko lang sa trabaho. Nagda-dumpster na ako. <laughs> Kunin natin yung mga chocolate. Chocolate. Mga chocolate lang kunin ko.
Hmm. Ayan. Dami pa dun sa ilalim, oh. Natakpan na. Hmm. Hmm. Kailangan bang ilaw? Ayan, para makita nyo. Madilim eh. So, abot. Ah. Reese's, chocolate. Marami pang iba, oh. Bigay naman natin yan sa iba. Tama na to. Tama na pero kumukuha ka pa. <laughs> Ano ba? <laughs> Tama na pero gusto mo pa mabit. <laughs> Ano to? Powerade. Uy, bukas naman na. Bukas. Ayan oh, butas. May butas. Okay, last na. Let's go.
Olala mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So hali tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung nanonood ka ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, pakiclick naman ng bells button dyan. And shoutout also sa ating mga silent viewers. Hello po! Shoutout po sa inyong lahat. Shout out to Miss Madeline Salvana, Jempolo, Manay Sofia. Shout out to Marilyn De Vera, hello po. Erwin Piring, Florenda Sayanco, Jocelyn Valado, hello po. Oh, birthday greetings pala ito ngayong April eleven. Happy birthday po, Miss Jocelyn Valado. More birthday to come. Shout out to Miss Adelpha Elcarte, Miss Mylene Mayo, Leia Nuque, Sonjoy Mika, Jonah Joy Estrada, Baby Rose Elcarte, John Lester, Merlisa Gonzalo Shawararat, Marina Mana, shout out po. Shout out to Marivic Pares, Jenica Garcia, Edmar Mika, Miss Chris Montero, Mary Ann Shawararat, Dream Big Vlog, Marites Ayora, Teresa Manuel, Annie Benson, Boss Mel, shout out po, Susan Garata, Catherine Caballero, Catherine Lagrante, Manay Nicole Colina, Alfredo Banigued, Shawararat, Evelyn Navarro, hello, Erwin Piring, Johnny D. Arco, Nelsie Lamag, and shout out Miss Jocelyn Castro, Nerly Sumingot, hello po, Julina Sumingot, Shawararat, Miss Arlene Medena, Felix Caban, Miss Jessica Magbanua, Shawararat, and shout out to Rolly Balais, Janet Canave, Shawararat, Nanay Mirna Gabay, no? Joanna Fernandez, Roland Alas, Marisa Tribiana, Ara Magistrado, Cristina Infante, Alma Borda, Enzo Fernandez, Shawararat, and shout out also to Adelaida Gaton, Miss Lilibet Gaton, Ling Albor, Jen Tabujok, Marie Chris Napao, Evelyn De Guzman, Rowena Mayral, J C Salary, Leia Nuque, Miss Grace Ador, Moren Strella, J R A Shawararat, and shout out to Marvin Mangalos. So shout out po sa inyong lahat. Diyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
So ito mga kasubscribers, nailatag ko na. Yan yung ating mga tsokolate, oh. M and M, Reese's, tapos ito, uh, Sweet Tarts, gummies. Ayan, so marami tayong madadalang tsokolate pauwi ng Pilipinas. At magdadala din ako nito sa katrabaho ko. Itong Reese's. Siguro ano, dalawang balot na Reese's, tapos mga apat na M and M. Kasi sobra naman dami, oh. Magbigay din ako sa aking workmate para meron kaming mga kutkutin habang nagtatrabaho. At ito nga po, mga damit. Mga luma man, may nagtapon. Pero meron akong nakitang ano, yung iba may tag. May tag man yung ibang damit.
Magaganda man siya. Lalo na yung mga leggings, oh. Pwede to sa akin. <laughs> Magaganda. Tapos magsiksik din ako sa ano, sa bag natin. Kung gusto nyo ba nito. Tapos ito, may pa-jacket, pongkan na pongkan, oh. White, brown, orange. Maliit man to sa asawa ko. Akala nyo lang ano, kasya sa kanya. Maliit ito sa kanya. <laughs> Bakit gaano ba kalaki ang asawa mo? Basta po, sa tingin ko, maliit yan sa kanya. Hapit na hapit yan sa kanya. Magmukhang ibos yan. Tapos ito oh, may nakuha tayong ano, panlaba. Ayan. Ang ganda ng pagtapon kasi nilagay niya pa sa plastic para hindi mag-leak sa tsokolate. May laman po yan. Kasi may nakita akong comment, sabi niya, dapat tiningnan mo sa loob kasi baka mamaya hindi naman sabon ang laman. <laughs> Sabon ang laman. Ayan oh, may, may sabon yan. Sandali nga. Ayan, natanggal na yung takip. Ayan oh, sira yung takip. May laman po oh. Ayun. Kalahati pa. Ang bango nga. So, meron tayong panlaba. O, bago natin to ilagay sa luggage yung mga damit, bago magamit, labhan. O, tamang-tama, may pasabon. Ay, o, di ba galing? <laughs> So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day.